Istorya, Daddy.
Hi, good morning, good morning. Kung ano man ang good ang sa morning na to. So, kasalukuyan kaming nag-prepare ng aming baon. Kami ay magtampisaw, magtampisaw sa dagat. Shout out sa mga hindi naimbitahan.
Ay, pupuntahan na Latik sister.
Ay, naku, pasensya na muna, talagang the unexpected plan. Itong nagawa namin ngayon. Kaya,
Yun yung tago.
I'm sad to say, I'm sorry na ganun nga ang nangyari, mga kabiyaheros, biyaheras natin. Okay. So, tuloy lang tayo sa buhay. Tuloy-tuloy tayo sa mga plano sa buhay.
Ayaw daw, ayaw.
So, bago ang lahat,
Yan yung tatay na pangit.
tuloy lang sa buhay, laban lang. Kahit ano man yan yung ating mga ano, basta good lang ang ating mga pinagkakaabalahan sa buhay.
Yan yung Buddha. Yan, Buddha.
Yan.
Yan, naluoy na.
Naluoy man siya sa ako.
Hindi bopis ini, tay.
Paklay kung tawagin.
Paklay dito kung tawagin.
Hindi uso dito, tatay, ang bopis.
Oy!
Wala na ito ako bukod sa
Ayan. 5 minutes lang.
To?
Okay. Maraming salamat sa mga mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating maliit na programa, Alfred Ohao TV Vlogs. So, salamat sa mga viewers natin, sa mga subscriber, sa ating mga silent viewers natin dyan, no? Maraming salamat po sa inyo. Kung wala kayo, ay wala rin ako. Wala yung ating maliit na programa. So, nakatutok ako sa aking ginagayat kay baka kamay ko ang magayat. Kaya, yan. Mahirap na, maputol ang kamay dahil sa paggagayat niya rin. Okay. So, kami ay papunta mamaya-maya lang ng Lanuza, sa lugar na kung saan ang tatay ko ay taga doon talaga. Liligo muna kami sa dagat doon at malinis talaga ang dagat doon. So, thank you ng marami. Bye-bye, God bless, and to God be the glory.